Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon online ng Kapuso actress na si Sanya Lopez matapos mapansin ng mga netizen ang umano'y pagbabago sa kanyang ilong. Kilala si Sanya bilang isa sa mga homegrown talents ng G M A Network. Nadiskubre siya ng yumaong German Moreno matapos lamang samahan ng kanyang kapatid na si Jak Roberto sa studio. Mula noon, unti-unti niyang nakuha ang loob ng publiko at nabigyan ng mga proyekto, kabilang na ang pagganap bilang First Yaya at si Sang'gre Danaya sa remake ng Encantadia. Maliban sa kanyang husay sa pag-arte, kilala rin si Sanya sa kanyang natural na ganda at toned physique. Kaya't marami sa kanyang fans ang nagtutulak noon na sumali siya sa mga beauty pageants. Ngunit kamakailan lang, naging tampok siya sa isang Reddit post na hindi tungkol sa kanyang bagong hairstyle kundi sa umano'y bagong hitsura ng kanyang ilong. Sa caption ng kanyang Instagram post, sinabi ni Sanya, "Back with a bangs, literally." Subalit imbes na ang kanyang bangs ang pagtuunan ng pansin, naging laman ng diskusyon ang kanyang ilong. May netizen na nagkomento ng, "Parang hindi lang ilong ang binago, lol. She looks like a different person. Hindi na siya as chinita like before. Nakamukha niya na si Jillian Ward." Isa pa ay nagbanggit sa komento ni Dina Bonnevie na minsang nagsabing tila magkakamukha na raw ang mga bagong artista dahil sa mga retoke. May ilan ding positibong tumanggap sa bagong look ni Sanya, ngunit marami ang nagtatanong kung natural ba ito o may tulong ng cosmetic enhancement. Hanggang sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng pahayag si Sanya Lopez tungkol sa issue. Hindi rin malinaw kung may pagbabago nga ba o epekto lamang ito ng makeup, camera angle o filter. Dapat bang magsalita agad si Sanya Lopez para linawin ang isyu ng kanyang bagong ilong o may karapatan ba siyang panatilihing pribado ang anumang desisyong may kinalaman sa kanyang katawan at itsura?